MAKULIT PH, your pageant lover channel. Mag-subscribe ka na!
Isang nakakapanabik na pahayag ang inilabas ng tinaguriang Latina Queenmaker na si Osmel Sosa matapos niyang ibahagi ang kanyang top 5 predictions para sa Miss Universe 2025. Ayon kay Osmel, ang laban ngayong taon ay isa sa pinakamatindi sa kasaysayan ng pageant, ngunit malinaw sa kanya kung sino-sino ang mga kandidatang may pinakamalaking tsansa na masungkit ang korona. Narito ang kanyang top 5. Una, si Ahtisa Manalo mula sa Pilipinas. Pangalawa, si Miss Thailand. Pangatlo, si Miss Venezuela. Pangapat, si Miss India. At panghuli, si Miss Argentina. Ayon kay Osmel, kitang-kita raw niya sa pambato ng Pilipinas na si Ahtisa Manalo ang isang tunay na Miss Universe caliber. Mula sa tindig, ganda hanggang sa personalidad ay ramdam daw ang kumpiyansa, katalinuhan at karisma ni Ahtisa na kayang magdala ng panibagong karangalan sa bansa. Hindi na bago kay Osmel Sosa ang makahula ng tamang kandidata. Sa mahabang taon ng kanyang karera sa pageantry, marami na siyang napalabas na mga reyna na nagwagi sa Miss Universe at iba pang international competitions. Matatandaan noong Miss Universe 2018, siya rin ang nakahula na si Catriona Gray ang magiging bagong Miss Universe. Ganun din noong 2015 nang mapansin niya si Pia Wurtzbach bilang isang matatag at determinado kandidata na kalaunay kinoronahan rin bilang Miss Universe. Ngayong 2025, muling nasubok ang kanyang matalas na mata sa pagpili ng mga kandidata. At kung pagbabasehan ang kanyang mga hula noon, posibleng maging panibagong Philippine Miracle. Sa Miss Universe stage, si Ahtisa Manalo, ang babaeng muling magpapatunay na kayang manguna ng Pilipina sa pinakamalaking entablado ng kagandahan sa buong mundo. Sa dulo ng kanyang pahayag, pinuri rin ni Osmel Sosa ang Pilipinas at South Africa bilang ilan sa mga bansang tunay na nagtagumpay sa Miss Universe. Ayon sa kanya, kapwa raw sila kahanga-hanga sa kanilang matinding preparasyon, disiplina at dedikasyon sa bawat laban. Dagdag pa niya, nararapat lamang daw ang kanilang mga panalo dahil patunay ito ng world-class training, character, at puso ng mga kandidatang nagmumula sa mga bansang ito, na tunay na nagdomina sa mga nagdaang taon ng Miss Universe.